Hi guys! For today's vlog ay pupunta ako ng bayan kasi nautusan ako ng aking mama at meron din naman akong bibilin para sa amin na dito sa bahay at gatas ni baby. So ayan guys, uh, nagra-ready na ako. At ayan guys, kung mapapansin nyo, wala pa kaming sofa or sala set kasi nag-umpisa pa lang kami at ito nga, uh, hindi pa tapos yung aming bahay. At ngayon guys, ay bubuksan ko muna itong pinadala sa amin ni baby ng BABY PAL. Itong baby wipes na unscented. one hundred eight sheets na siya. At best for newborns, hypoallergenic, and may extra large and softer sheets. Unscented siya guys, pero inamoy ko pa. Inano, inano ko talaga kung ano pa yung amoy niya. Tapos, wala talaga siyang amoy, unscented. Meron din sila guys, mga powder scent, ganun. Ayan guys, ang mura na niya. At ang ganda pa ng packaging. At meron din siyang natural extracts, aloe vera and vitamin E. At wala siyang parabens. Kaya pwedeng pwede siya sa body, sa kamay at face ng mga bata at babies. At eto na nga ay gagamitin ko na at naready ko na yung mga gagamitin ni baby kasi iiwanan ko siya sa aking mama kasi hindi ko naman siya pwedeng isama sa bayan. So yan guys, naka-ready na ako at ito yung aking outfit. Nauna ko na nga palang ihatid si baby kanina bago ako nagbihis kasi hindi ako makakapagbihis kapag kasama ko si baby kasi sobrang likot na. So yan guys, ayun na si baby. Nasa kanyang walker. At ayun nga, ay paalis na ako at meron din akong dadaanan dito sa aming barangay hall uh, na meron akong aasikasuhin. At ayan, uh, ayan, meron kaming C C T V dito sa aming barangay. Andito na rin ako sa jeep at ito yung Pepita Park na madadaanan papuntang Sorsogon. Nakababa na rin ako sa jeep at ito naman yung park dito sa city, katapat ito ng City Mall. At ayan guys, uh, ayan, lawak niya na. At dito rin ginaganap kung meron ding mga event kasi ang lawak niya. At ayan, naglalakad na ako doon sa aking pupuntahan. twenty-five to thirty minutes nga pala yung biyahe sa jeep. At ayan nga ay naghihintay na ako, nakapila na ako. Ang ganda talaga ng step na to guys. Gustong gusto ko siya kasi kasyang-kasya lang siya sa paa ko. At kung gusto nyo rin ay ilalagay ko yung link or dyan sa yellow basket. At meron din nga pala akong pupuntahan guys. Pupunta ako sa Flash, sa warehouse or sa office ng Flash kasi meron akong parcel na hindi pa nadi-deliver at palagi na lang unsuccessful attempt kasi hindi alam ng rider yung ano, lugar namin kasi bago lang sila.
At ayan guys, nakuha ko na. At eto, dumaan na rin nga pala ako sa palengke kasi bibili ako ng bawang, sibuyas, at ibang gulay na kailangan. Nga pala yung nabili ko lang ay yung patatas tsaka carrots para kay baby. At ayan, bumili na rin ako ng itlog. Eto yung mga price ng itlog sa ngayon. So ayan guys, at eto na rin, bibili na rin pala ako ng apple tsaka peras. Apple at peras lang yung binili ko para kay baby din. At eto, dumaan na rin ako dito sa tapat ng palengke, dito sa J- Jenny's Enterprises. Grocery din siya guys. Ayan, uh, ang mura lang ng mga bilihin dito sa Jenny's. Simula bata pa ako, dito na to at hanggang ngayon, ayan, uh, sobrang ano. At ngayon guys, ay eto na yung ano nila, yung patakaran nila. Yung ano, yung bag mo, ilalagay mo siya sa net bag nila at ilalak nila pagpasok mo dito sa grocery, at paglabas mo naman sa cashier, pag magbabayad ka na, ay doon nila bubuksan. So ayan guys, marami silang mga paninda at yan ang mumura lang din ng mas mura ng yung price nila kaysa sa ibang mga groceries, lalo na sa malalaking grocery. So ayan guys, ayan, dito na rin ako pumunta kasi well, dito rin ako bibili ng gatas na baby, yung Bonamil, kasi doon sa S M nung nakaraan na nagbumili ako ay walang Bonamil doon, Bonakid lang yung andon. So ayan guys, tumitingin din rin ako ng ano. Kumuha na nga pala ako ng mushroom na isasahog ko doon sa ano, sa carbonara para sa ika nine months na baby sa twenty-eight. At ayan, kumuha na rin ako ng corn. At ayan guys, yan yung honey. Simula bata pa ako, dito na tong honey na to na chocolate. Yan, favorite natin. At ayan, uh, eto na yung Bonamil. Yung bibilhin ko na guys, itong two point four kilograms para nasa buong one month ni baby na gatas. At eto na nga, papunta na akong terminal at sasakay na ulit ako ng sasakyan. At aircon itong sasakyan, galing to ng, mang, ng East or galing ng Gubat, Sorsogon. Dito yung daan nila sa Coastal Road papuntang, uh, S M or sa terminal. Kasi doon yung terminal ng mga jeep papunta naman sa amin sa West. So ayun guys, nandito na ako sa bahay at ayan, uh, hindi na ako nakapag-video doon sa jeep. At ayan guys, and ayan na yung si baby, Ashir.
Ashi! Ashi! Look at ah!